Mga KaBozskie! Paano mo malalaman kung may tagas ang bubong bago pa umulan? Importante to, kasi kung hintayin mo pa umulan bago mo madiscover ang butas, baka baha na sa loob bago mo pa maayos! Alam nyo ba, maliit lang na butas sa bubong pwedeng magdulot ng malaking damage sa iyong property o bahay, tulad ng sirang kisame, nabubulok na kahoy, mabasang appliances at dagdag gastos ito. Kaya preventive check ang sikreto. Prime Time Point 5.
Ask question about home improvement. My knowledge and experience will be my answer. Welcome to my channel. This is KaBozskie JaBoyTV Official. Tips and Ideas.
Paano nga ba malalaman? Ito ang mga tips. Number 1, may mga mansa o discoloration sa kisame o dingding. Kahit summer season, kung may dilaw o brown marks, possibly na may seepage na. Number 2, bitak o sira sa sealant flashing. Tingnan ang paligid ng bubong, lalo na sa gilid ng chimney, vent o gutter. Number 3, kalawang at maluwag na yero. Kung may rust o nakataas na yero, malaking chance na papasukin ng tubig. Number 4, kapag may araw na tumatagos, umakyat sa attic sa araw tapos patayin ang ilaw. Kung may sinag ng araw na pumapasok, ibig sabihin, doon din papasok ang ulan. Kapag may nakita ka na, ayusin agad gamit ang roof sealant o palitan ng sirang yero. Linisin ang gutter quarterly para hindi mag-ipon ng tubig. Kung malala, tawag na ng roofing professional bago pa magsimula ang malakas na ulan. Mga KaBozskie, prevention is always better than cure. Alamin ang tagas bago pa dumating ang ulan para iwas abala, iwas gastos. Kung nagustuhan niyo ang tip na to, don't forget to like, share, at subscribe para sa iba pang home safety and maintenance tips and ideas. At paki-comment naman kung anong tips and ideas mo for leaks. At paki-comment na rin kung taga saan ka para malaman ko kung saan umabot ang video ko na ito. Break Time 5. This is KaBozskie JaBoy. Real talk, real stories. Thank you for watching.